What's up, mga kumare kong burgis? So ayun nga pala guys, ng araw na yan ay pumunta kami ng Bahrain para kami ay magwalwal ng aking mga friend. So kitang-kita nyo naman, sayang-saya ang bawat isa at ako'y tamang video lang sa gedli-gedli. By the way guys, nung sumasayaw kami, may mga na-meet din kami ng mga Filipino at ibang lahi na ayan, nag-join na sa amin. Kanya-kanya sila ng entry ng kanilang mga sayaw. At kita naman sa mga mukha nila na talagang nag-enjoy ang bawat isa. Kita niyo naman for the budots, for the steppings ang mga person dyan. Akala mo naman talaga mga dancerist. So yun, sobrang saya. At ayan na nga, hinila na nga ako ni ate dahil gusto niya mag-join ako. Dahil ako nga ay puro video lang ang alam sa buhay. So ayan, ate, kunyari, may alam. O ayan, so kunyari, go na go, eme. So ayun lang guys, maraming maraming salamat. Sana na-enjoy niyo tong video na to. Mwah!